Naunsa ka, papi ko? Ha? Naunsa bibing mama? Sige lagi kag pangunat, anak. Nganong gamay ra magikaon ang bata nga humba may sudan? Napula na pod sa humba? Barbecue na pod. <laughs> Sa naman kanak oy? Sige na lang kag kuan, anak. Sige na lang tag barbecue ani, anak. Di na lang tas humba, anak. Usbon ko na rog luto ang kuan ni mama, anak. Yes, anak. Usbon na nakog luto, anak. Wa ka ganahan timpla, anak. Tabang ra, anak. Oh, tabang di ay. <laughs> Sus oy. <laughs> Tabang ra akong timpla sa humba, anak. Tug-an ni mama tinuod, di mag-uwaw. Tabang ra timpla ni mama sa humba, anak ko.
<laughs> Ayan po guys, good morning. Happy, happy Monday. So today is August 11, 2025. Araw ngayon ng Lunes, mga palangga. Happy, happy Monday. So ayan si Papi guys, pinakain ko na po. Yung ulam niya is humba. Karning baboy po ang ulam ni Papi. So ayan, maliit lang po kinain niya guys, kunti lang po. So ayan, good morning, good morning. Kumusta po ang inyong morning dyan? Nagsikay-sikay na po sa inyong mga pamahaw dyan, mga palangga. So ako wala pa pamahaw, si Papi tapos na. So ayan, thank you for always watching. This is the second update of my palanggang Papi. So I love you all. Happy blessed Monday to all of us.
Unsa man na, anak? Ngano man na? Naunsa man na, iho? Ha? Naunsa man na, anak ko? Tugas tinuod kong pitas. Say good morning to your viewers, anak. Say good morning, iho papi ko. Say good morning. <laughs> Ah, di na love, oy. Di naman mamansin ni mama, ay. Ato na ko, ay. Biyaan ni mama, ay. Di man ko pansinon sa akong anak. Say good morning. Sa naman ni si Piyong akong anak, oy. Sige na, anak, kay mag-live pas mama, anak. Pape.
<laughs> Matog naman noon niya. Matog lang kanak? Ha? Matog lang ka, pangga ko? Sakita bitaw sa akong bukton, anak oy. Naunsa man ka ni anak? Bless mama. Bless. Bless mama. Bless. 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 Taga Santo kuloy as Ginoo ang akong anak nga gwapo nga pinangga kay ni Mama Lisa nga buotan nga anak ka tanan sa tanang buotan si Papi pinangga ni Mama Lisa. Kaluyan kas Ginoo, anak ko.
Grabe kabuotan ani akong anak, guys. Di ni matabang ang kabuotan ani oy. Nandito lang palagi sa loob ng bahay ang si Papi kong pinangga ni Mama Lisa. Grabe ka pinangga ka tanan jod sa tanang pinangga.
Ayan po, guys. So, after nitong aming trabaho, mga palangga, kumakain na din ako ng aking agahan, guys. So, thank you, thank you for always watching our videos ni Papi. Have a pleasant morning to all of us. I love you all. Mwah. Mahal na mahal ko po kayong lahat, mga palangga kong mga viewers and subscribers. Happy, happy Monday. Today is August 11, 2025. This is the second update ni Papi ngayon, guys.
So, ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers. I love you all. Love lots ni Papi at sa akin.